Sa kaharian ng Encantadia, muling nabalot ng tensyon ang paligid. Ayon sa general ni Metina, hahayaan siyang tumugis at humingi ng pabuya sakaling matagumpay niyang mahuli ang mga alipin. Ngunit sa harap ng lahat, matatag ang naging sagot ni Reyna Metina, kung sino man ang makadakip sa mga Sang'gre, bibigyan ko ng pagkakataong makamit ang isang bihirang gantimpala, ang Amla. Nag-aalab ang damdamin ni Lolo Imaw. Sa kanyang tinig, nagbabala siya, tila sunod-sunod ang mga pagsubok na dumarating. Nangangahulugan ba ito na magtatagal at mamamayani si Metina sa Encantadia? Samantala, sa kabilang panig, hinarap ni Gobernador si Tera at mariing wika, ano ang ginagawa mo? May hawak akong laban sa iyo. Hindi naman nagpatinag si Metina. Sa malamig na tinig ay nagbabala siya, ikaw ay maghanda. Ang sino mang makadakip sa mga Sang'gre ay aking pararangalan. Ngunit sa gitna ng lahat ng kaguluhan, may pag-asa. Ani Lolo Imaw, sa pagdating ni Sang'gre Tera, malapit na nating masilayan ang liwanag. Ngumiti si Metina, tila may tinatagong plano, magaling.